Check one two, ito yung walang E Q. Check one two one two, ito yung may E Q. Body was kung fu fighting. Magsitindog ang tanan. Welcome back again mga sir, this is O X. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-E Q ng mga microphones natin para pagandahin yung tunog ng mga vocals natin. Especially kung kumakanta ka and then hindi na, para hindi naman makakairita sa mga kung nakikinig or sa paligid natin. Lalo ng kapitbahay natin kung pangit yung boses natin, siyempre hindi na rin, <laughs> hindi na rin niya makatulog. So una natin gagawin is uh, tatanggalin natin yung very low frequency or below one hundred hertz or eighty hertz. So pili ka lang dyan kung ano yung trip mo tanggalin. Pero sa akin, rule of thumb ko is uh, eighty hertz and below na hina-high pass filter natin or kinakat natin yung ganyan. So, so pansin nyo sa Yamaha M G X series, yung mics nila or yung mixer nila is merong eighty hertz cut na built-in na buttons para tanggalin talaga yung low rumble na kung tawagin. So ito kasi yung boses ng eighty hertz and below. Check one two one two. So masyadong ano siya ng uh, hash pakinggan sa kung example mo kung bassy, yung may mga bass ka na speaker. So masyado, parang nawawala yung or naging muddy yung tunog ng vocals natin pag may ganito. So tanggalin natin yan. Ayan, tang-, high pass filter tayo. Uh, or cut. Ayan. So eighty hertz and below or one hundred para mas malinis. Ayan. one hundred hertz. So ayan, one hundred hertz na po yan. Ilinisin na natin ng konti. Ayan. one hundred hertz. So ayan. So may ano na, may medyo compare natin sa kanina. Ayan. Check one two one two. Ito walang E Q. one two one two one two. Pu pu pu. Ito may E Q. Check one two one two. Pu pu pu. Ayan. So may konting tinanggal sa na low frequencies. So depende rin sa pick up ng microphones natin yan. Next naman is i-balance natin yung body or warmth ng boses natin. Nandito rin natin mapapansin yung pinaka-loudest part ng vocals natin, yung which is yung one hundred hertz hanggang four hundred hertz. Ito talaga yung tinatawag natin na body ng, uh, vocals natin, especially sa mga lalaki. Dito yung ano, yung buong-buong talaga, talaga yung tunog ng vocals natin. So i-balance natin. So kung masyadong harsh yung boses natin or masyadong mabigat, uh, pwede tayong mag-cut. Eh, kung masyadong kulang naman, lalo na sa mga voc-, uh, vocalist na babae, pwede tayong mag-boost. Pero konting-konti lang. So pwede natin yan, sa akin, medyo hindi naman gaano kalalim, mag-boost, pwede tayong mag-boost around ano siguro, mga two hundred hertz. Mga ano lang, mga one decibel lang yan. Ayan. Mga one point three decibel lang yung dinagdag ko. And then, ayusin natin ang Q niya. Ayan. Ayan. Hindi, wag natin daligin yun kasi parametric E Q to. So, konting-konti lang. So, kasi kung pasobra natin, you know, check one, two, one, two, one, two. Hey, one, two, one, two. Yan yung boses natin kung sobra-sobra sa, uh, body or bigat ng ano. So, although, mas louder siya pakinggan, pero, and then, uh, nawawala naman yung quality ng tunog or masyadong harsh sa tenga.
Or bigat. So, ayusin lang natin. So, ito naman kung kinukulang, ayan, check one, two, one, two. So, medyo mahina kahit, kahit lakasan pa natin yung boses natin. Kaya talagang balance lang dapat. I-balance natin yung ganitong part ng E Q natin. So, ayan, okay na yan. Next naman is tatanggalin natin yung boxy or hollow na tunog ng boses natin, especially kung indoor yung settings natin. Ito yung ano, yung parang nasa tunog karton sa vocals natin. Ayan, try natin. Uh, ano yan eh, four hundred hertz to eight hundred hertz. So, mga uh, sentro-sentro siguro mga ano, mga six hundred hertz. So, try natin yung boost. Eh, ganito yung tunog niya, medyo boxy. Ayan. Ayan yung tunog niya kung masyadong binoost natin yung kanyang frequency. Ayan. So, ano yun natin yan? Ng as much as possible, pwede natin yung i-cut, cut lang. Medyo bihira lang ako dyan mag-boost. Kahit sino naman eh, hindi naman gustuhan pakinggan yung very boxy yung tunog ng vocals mo. So, ako magka-cut ako dito mga two decibels or three decibels. Ayan, three decibels na po yan. Linisin na natin yung Q niya. Ayan. So, para hindi masama yung ibang frequencies. So, check one. So, next naman natin na frequency, yung tinatawag natin na nasally voice or yung parang tunog <laughs> bullet sa iba. Yung parang sipunin kung napakinggan natin. eight hundred hertz to one hundred fifty, I mean eight hundred hertz to one thousand five hundred kilohertz. So, ito yung nasally, yung ganito yung tunog nyo yan. So, try natin dito. I-boost natin, check one, two, one, two, yan. Medyo sipunin or parang tunog trumpa kung binuboost natin dito. Kaya ingat-ingat tayo sa pag-boost dito. Ito yung pinakapangit talaga sa vocals. Parang may sipon. And then parang ano, parang megaphone yung tunog niya. Or ayan, trumpa. So as much as possible, pwede natin itong mag-cut. Pwede tayo mag-cut dito. For quality na tunog. Ayan. So one, two. Sa one, two ako nag-cut ha. And then linisin na natin yung Q para hindi masama yung ibang frequency. Ayan. Medyo nawala na yung nasally voice ko. Ayan. Oh. Nasally. <laughs> Ayan, ayusin na natin na konti. Ayan. Check one, two. Ito yung walang E Q. Check one, two, one, two. Ito yung may E Q. Check one, two, one, two. Ayan. And then next naman natin na frequency is around uh, above one point five to five K kilohertz. Dito yung mapapansin natin yung talagang presence ng quality ng vocals and then yung intelligibility ng ano ng para mas madali natin intindihin yung vocals. Ito yung part ng frequency na para mas clear kung ano yung sinasalita niya. Ito, pansin, pansin natin kung i-boost natin na konti. one, two, one, two. So mapapansin na natin na gumanda yung quality ng tunog or ano natin, mararamdaman natin na ano na Na mas clearer na yung or mas madaling intindihin na yung sinasalita niya. Kaya dito tayo mag-boost around one five to five K. Yan. So, wag naman pasobra para balance lang yung tunog natin. So, yan. Ano lang natin, sakto-sakto lang yung boosting natin. Yan. Check one, two, one, two. So, mas ano na, mas dama na natin or mas pansin na natin yung quality or yung clear, clear ng vocals. Ayan. Compare natin sa kanina. Ayan, oh. Walang E Q, check one, two, one, two. May E Q, check one, two, one, two. Ayan. So, kung gusto naman natin may medyo mahangin or may yung vocals natin, dito tayo mag-boost around ano po to, five K and a half hanggang ano, uh, seven K. Yan. five K pwede na yan. Uh, above, basta above five K lang. Yan. Mag-add tayo ng sibilance ng ano, parang ano, parang hangin siya. Pero hindi naman masyadong mahangin. Ano lang, sibilance na tinatawag. Ayan, parang may tss, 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 tss yung vocals natin. Konti lang or nipisin na natin yung Q ng equalizer natin. Ayan. So, wag naman pasobra-sobra. Pero dahan-dahan lang na sa pag ano dito, pag E Q kasi ito yung prone na frequency sa feedback or high frequency feedback. So next naman is yung tinatawag natin na sparkle or yung hangin ng frequencies na frequency. Although hindi naman to kailangan talaga kung gusto mo ng quality na vocals. More on ano lang to, ng, o yung reflections para medyo makalat yung tunog ng vocals natin. Pero sa akin hindi na ako masyado nag ano dito na buboost. Nagka-cut na lang ako ng konti. Ayan, dito may cut ng konti. Ayan. So yan yung aking vocal E Q. Depende sa inyo yan. Ganyan kasi ako mag-E Q. Pero depende po yan sa lugar and then sa boses ng tao. Pero may ano lang tayo, may base na reference lang tayo. So check natin yung kanina walang E Q. Hey, one, two, one, two. Check one, two. Ito yung walang E Q. Check one, two, one, two. Ito yung may E Q ngayon. So one, two, one, two. Malaki yung pinagkaiba niya sa clarity ng vocals. So maglagay tayo ng mga konting effects dito para pagandahin nyo. Kakanta kasi tayo. Hey, hey, hey. Copyright kaya tayo ito. Everybody was kung fu fighting. Magsitindog ang tanan. Kaya mga sir, thank you guys panonood.